Daan na siya na din ha.
Asa dapita?
Naa nang ligid.
Ako na.
Unahan pa gi.
Nya na may naghupo-hupo lagi.
Lagi basig duha ka bukang nag-itlog diha ba?
Pero siya mo'y tagian ng itlog.
Bawlang ka ha. Kay daghan man kay itlog, nagkuan man, nagkatag.
Lawas sing nagsagol na sad ni sila.
Ganina ra mo ko kakita na niya dihang nagsigig ba.
Ya si Choriki kay nagkuan ba ya? Sig sungsuong dere. Asa man dapita?
Makita na magdihang nanay ko. Ara oh. Aw. Dulhugon pag ay. Ano may piso? Aw, nanay piso nanay may ang itlog ba nagkatag-katag?
Lo. Maong diha man ka naglumlom. Choriki ay nagsigong ngongong dere ay. Tarungan ay mo itlog oy, nangaligid naman na. Ngaligid man na oy. Bantayan ra day na niyag mawa di ang kuan. Ang diha man sa ka naglumlum oy. Kamo duha diha naglumlum? Ang usa ni gawas mga bay. Ang mga itlog nga kuan man eh, masayang gid ang itlog ka.